Bakit kinakailangan pang lagyan ng gate valve itong outlet ng patubig ng swimming pool na to? Abay, gastos lamang po itong gate valve na linagay dito. Pero mas magastos po kapag hindi linagyan ng gate valve. At ipapaliwanag ko po sa inyo para po makatulong. Dahil hindi po lahat ng tubero ay alam ang diskarte na to. Kaya po hindi nila naisasuggest sa kanilang customer. Magastos tuloy ang kanilang diskarte. Ang purpose po ng gate valve na linagay dito ay para po masuplayan niya lahat ng pupuntahan ng mga tubig dito. Lalong-lalo na po doon sa taas, doon sa pinag-i-slidean. Oh, dahil mataas po ang level na yon kumpara dito. Dahil dito rin nanggagaling yung tubig papunta doon. Dahil ang resort na to ay iisa lamang po ang pinanggagalingan ng tubig papunta doon sa kung saan-saan, sa kwarto, sa kusina, o ano pa dyan, pinaghugasan, o ano pa.
Agpugpugsit ya danum na. Ha?
Dahil po yung mga ibang resort, yung tubig papunta doon sa slidean, kasi medyo mataas po yun, ay iba po yung pinanggagalingan ng tubig. Iba, magpapadrilling ulit sila ng iba. O di, mas magastos po yun kumpara sa ganitong diskarte na gate valve lamang po ang kailangan ay makontrol mo na lahat ang pupuntahan ng tubig. Hindi na kailangan ng kung ilang pump o ilang drilling ka, magpa-drilling dyan, magastos. Pupunta lang po tayo sa taas ano, para may pakita sa inyo kung meron ngang tubig o wala. Kasi mataas nga eh. At ito na oh, ayan. Oh, importante po kasi nga makapunta yung tubig dito para naman merong pampadulas dito sa slide na to para po hindi magasgas, magkagasgas yung nag-slide dito. Ayan po, pare, dalawa no, yung outlet niya dito, yung magbubuga. Oh. At isa pa po itong importante na dapat nyong malaman kung sakaling nagkamali kayo ng pwesto ng nagpa-drillingan na gaya ng may-ari ng resort na to. Dito po niya ipinwesto yung pinagdrillingan niya noon. Kaya sagabal po. Malapit ba naman dito sa mismong pool yung pinagdrillingan? Eh di nako, malapit sa makina. Ay nako, wala na. Sagabal. At syempre ang naisip ng may-ari nito na ating kumpare na walang iba kundi si Raymond Sarte, ay magpapadrilling na lang daw siya ng iba. Kasi nga po yung pinagpwestuhan ng pinagdrillingan, nakapwesto yung mga pump ay dito po, oh, di sagabal po dito. Oh, dito po ay yung unang nakapwestuhan ng mga pump. O di, oh, pangit po ang view, ha? Malapit ba naman dito sa swimming pool? Eh di nasira na yung view ng resort niya. Ang suggestion ko naman sa kanya para po hindi na po siya gagastos ulit na magpapadrilling na naman ulit ay maglalatag lamang po siya ng PVC o kaya tubo at yung pump lamang po ang ililipat niya. Kaya yun po ang ginawa dito. Pwedeng pwede po iyon. At ito na oh, pwedeng pwede. Yung pump lamang po ang ilinipat, ilinayo, ipunta nyo sa gusto nyong layo. At yung outlet, ayun, ipalatag din dito sa baba, papunta doon sa swimming pool. Oh.
At least maganda na po yung view, hindi sagabal doon sa malapit sa pool, ano? Bale, ganun lamang po ang pwede ninyong gawin kung sakaling nagkamali kayo ng pwesto ng pinagdrillingan. Ilayo lamang po ninyo yung pwesto ng paglalagyan nyo ng mga pump. Oh, ganun lamang po yon. Pwedeng pwede po yon. Location pala ng resort na to na bagong bukas ay dito lamang po sa Barucboc, Quezon, Isabela, Purok 2A, na pagmamayari ng ating kumpare na walang iba kundi si Raymond Sarte. Pwedeng pwede po ninyong ganapin dito kung kayo magba-birthday, magpababinyag, o magpakasal, o di pwedeng pwede gaya ng dito na mayroon pong binyag at isa akong naging ninong dito. At pwede rin kayong makahanap dito kung pumunta kayo dito ng mapapangasawa, ikakasal, o magiging kabit. Huwag lang kayong mangdamay. Ang importante lamang po ay mag-i-enjoy kayo na wala man lang aagrabyaduhin o masasaktan na ibang tao. At yun lamang po, namamaalam na ang Bertod ng Quezon, Isabela, walang iba kundi Boy Bertod.
Ang asawa mo ay asawa ko rin.